Lami kayo. Lipat siya na. 3, 2, 1. Ang gabi ninyo, nami diri karon sa tunga sa basakan, mga kaitik, gumikan nakoy atuon. Nakoy nakitaan nga libgos. Wala ko makuha. Yun. Medyo ngit-ngit gyud. Gabi na mo kuhaon kay na may tulumanon gud diri nga og na kay makitaan libgos, di daw nimo kuha og adlaw kay di na mo turok. Mao nang mutuman na lang pud ta sa ilang tulumanon kay itik na nagyod ang ato ang gipangita diri, mga kaitik, oh. Live goes. Wow. Daghan-daghan na siya ning tago dito, mga kaitik. Atong kwaon ha. Mapabidyo ta ni Butsoy. Ito pa dito rin daghan kayo. Be. Kani pwede pa ni Soy? <coughs> Ha? Aman kunting. Eh. Dira. Eh, daghan mo na ini. Tuktok mo dito. Mga kaitik. Tara. Dagko kayo. Medyo daot-daot na gid siya, mga kaitik, kay naulahi ta gamay. Pero kaya pa. Daghan gid siya. Grasya. Napa siguro ni makuha, Choy? No.
Sin. Siguro.
Tana. Kaya nga kayo eh. Nindot unta ni siya og wa pa maunsa ba. Nang bagong bukhad. Daghan kay siya, mga kaitik, oh. Say ulod. Mo lami kay, mga kaitik. Fresh from the farm. Ito imuhan ta soy gikitaan ba?
Oo,
Ay, continue, mga kaitik, dara, maglimpyo ta ha. Akong kauban ng nguha ni, mga kaitik. Kuan. Bagulbulan kayo. Bignan ko niya nga di daw magsaba. Ano pag video na ako di ko magistorya. Undang na lang, ibiyaan na mo uban, mga kaitik. Balikan na lang nato tugma kay si Butsoy. Hilumon ko niya. Unsa man na to pag video og maghilom ta, mura tag amang ani.
Kasi kumuta nag banyo.
Talagsaon ni mga kaitik. Wala ni sa inyo diha sa wala sa inyo to. Mindanao. Mindanao lang at saka Visayas. Pero sa kuan Manila, iwan ko lang kung mayroon kayong ganito. Mayroon naman siguro diyan pero agriculture ginawa nila. Tinanim ng mga ano, taga agriculture. Ang Tagalog kasi.
Tagalog pala.
Lami kini siya og medyo halang-halang. Dabis kay ni. Ato ang tig-video karon mo na gitawag na to nga kuan na siya, cameraman nga way sweldo. Way sweldo. Sweldado na siya sa una din na football. Mo nang karon na nato. Bitaw joke ra bitaw ng mga kaitik ha. Karon atong oras karon ay giulod. Oh, dada. Mga alas 7 siguro ron, alas 8 ba? Manang mga kaitik, maskin asa ko moadto, basta Agosto, Agosto na gini siya. Makakaon jud ko ani kay akong ilong sensitive kayo ani.
Bilanggo.
Atong kusog-kusogan ako sa bilan. Kinsa tong hilig ani, comment lang. Diba si ganahan mo, mo paradaan, masinasa pa mo. Damgo-damgo na nato, napadalahan ta mo. Ambi tayo sa bal.
Isa. Isa. Dira.
Wait lang, ginape wa matangtang mo ba?
Ilang minutes? Ha? Lami gid unta kayo, mga kaitik, ug naa pa ko sa amoa kay kung mga anak makakaon ta to ani. Paborito kay ni nila, mga kaitik. Okay, ayos na. Luto na siya, mga kaitik. Ah. Kinsa tong ganahan, ani lang mo dire. Free ni siya, free. Manihapon. First bite.